Bakit mo sinabi kay Annalyn na may relasyon tayo? Bakit mo ginawa yun, ha? Ano?
Eh, sorry na eh. Yung kapatid mo ang daming sinasabi eh. Nadala lang siguro ako noon.
Pero kahit na. Dapat hindi mo sinabi yun. Paano kung naniwala sila, ha? Ako na may mapapahamak. Hindi mo ba naisip yun?
Sorry na, Doc Babe. Huwag ka na magalit. Sige na, patawarin mo na ako. Eh, hayaan mo, hindi na kita iiwan simula ngayon, promise. Alam mo namang mahal na mahal kita, di ba? Masakit din sa akin yung nangyari. Ayoko nakikita kang nahihirapan. Kung po pwedeng ako na lang sana yung masaktan. Huwag lang ikaw.
Basta huwag mo na gagawin ulit yun, ha? Huwag na akong iiwan ulit. I feel so alone.
Alone? Eh, di ba, kahit naman wala ako dito parati para sa'yo, nandiyan naman ang daddy mo.
Daddy? Wala ka namang maasahan dun eh. Busy siya kay Tita Lynette at kay Annalyn. Tapos yung isa ko namang tatay, hindi ko alam kung nasan.
Huwag mo naman problemahin yung Daddy Carlos mo na yan. Malaki na siya. Kaya niya nung sarili niya.
Kahit na, concerned pa rin ako sa kanya.
Yes po, sir. Kasi kaya nga po ako napatawag kasi gusto ko pong malaman kung meron na kayong update sa paghanap kay Omar Dacanay. Like, have you found his body yet? Opo, sir. Kasi po kung hindi niyo pa po nahahanap yung body niya, malamang buhay pa po siya, sir. Opo. Thank you po, sir. But kasi sir, kailangan, kailangan po talagang mahanap yung body niya. Opo, sir. Sir, if we need to post pictures of him na wanted, let's do it and I'm willing to give a reward. Thank you po, sir. Thank you. Bye-bye.
Anong gagawin natin?
Is there somebody here?
Ano gagawin natin?
Hello? Zoey?
Tita!
Were you talking to somebody inside?
Ha? Wala. Mag-isa lang ako. Ang sakit.
I heard two people talking inside.
No, masakit lang yung tiyan ko. Sumama yung tiyan ko nung may nakain ako.
Okay.
Tita!
Why?
Where are you going? Huwag kang pumasok. Nakakahiya.
Why? If you're not hiding anything, bakit mo ko pinipigilan?
Hey, mabaho sa loob. Huwag na. What are you doing? Wala nga akong kasama, di ba?
Are you hiding something?
Wala!
Ma'am Giselle!